So, may comment nga tayo dito. Sabi niya, the opportunities once nasa labas ka, grabe. So, nag-invite tayo ng isang guest dito, mabilisan lang. <laughs> Tanong natin kung totoo ba na mas marami opportunity sa labas or tingin mo sa Pilipinas enough na?
For me, hi! <laughs> Good morning, <laughs> good evening, good afternoon. <laughs> Hindi, for me talagang oo. Once na masipag ka lang, ah, once na masipag ka lang at saka marunong ka sa buhay, diskarte, maraming opportunity dito. Pero kapag tamad-tamad ka, wala kang mararating dito sa abroad. So, kung kayo nang nangangarap man mag-abroad or dito sa labas, ah, I mean Canada, especially dito sa Canada, ang daming trabaho. Yun lang, dapat ano ka, hindi ka maarte, hindi ka mapili, hindi ka maselan. Kung ano, pera ang hanap mo, go. Pero kung, um, kung,
Paano kung afam ang hanap? <laughs>
ay, alam mo yan, girl. <laughs> Ikaw na bahala dyan.
So, hindi lang siya sa Canada.
Oo.
Kahit sa Dubai, galing kami Dubai.
Dubai, um, gan- mm, okay din siya doon.
Okay din, no?
Pero kung ano, talagang, kung ano, Dubai or dito, kung career-wise, kung gusto mo talaga ng career-wise, Dubai. Pero kung work-wise, dito. Kung ako ha,
Anong pinagkaiba ng career-wise tapos work-wise?
yung ikat mo muna. <laughs>
<laughs> Hindi to! Ano, wala tayong ika-cut dito. <laughs>
Girl, ikat mo!